Unang araw ng pahalik kay Poong Hesus Nazareno, dinagsa ng mga deboto. Nasa linya natin live sa Quirino Grandstand, Bombo Bea Peniza.
Bombo Genesis, Bombo Jai, nag-umpisa na nga at unti-unti nang dumadagsa ang mga deboto dito sa Quirino Grandstand para sa unang pahalik sa Poong Hesus Nazareno bago ang pista nito sa January 9. Nag-umpisa na ang pahalik kagabi kung saan marami-rami rin ang mga pumila para masilayan at makapagpugay kay Poong Hesus Nazareno. Inaasahan naman ng pamunuan at mga opisyal ng Quiapo Church at maski ng Manila Local Government Units ang maaaring dagsa ng tao, kaya minabuti na nilang mag-umpisa kagabi pagkatapos na naging misa para sa mga volunteers. Sa isang panayam ay nagpaalala si Father Robert Arellano na siyang parish priest at rector ng Quiapo Church na mas hygienic at mas magandang tignan kung magpupunas na lamang ang mga deboto kaysa mismong imahe ng Poong Nazareno. Dito daw kasi ay mas maiiwasan ang mga maaaring sakit na makuha at makahawa pa ng iba. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Father Robert Arellano.
Mas maganda pa rin naman kahit naman hindi pandemic, mas hygienic na at mas ligtas ang ipunas natin at mag-sanitize tayo on and before ng pagpugay natin. Kaya mas ini-encourage natin yung pagpunas, no, at paghaplos at pag-sanitize bilang bahagi ng pagpupugay sa Poong Nazareno.
Samantala, matapos naman ang send-off ceremony kahapon ng mga itinalagang mga kapulisan bilang seguridad ngayong araw, nagpaalala naman ang hepe ng Philippine National Police sa Police Chief Francisco Marbil ng mga bagay na dapat at hindi dapat gawin ng mga deboto. Anya, bawal ang magsuot ng hoodie, sombrero at magdala ng kahit anong matatalim na bagay at bladed weapons. Ito ay agad na makukumpiska ng kanilang mga itinalagang personnels at hindi na ibabalik pa sa mga may-ari. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang pahayag ni PNP Chief Francisco Marbil.
Po, bawal po talagang ano, ng mga hoodie, may backpack, bladed weapons, sombrero, yung mga nakikita nyo pa kasi mangyayari dito, lahat ng gamit nyo, ikukunin namin eh. Isusurrender nyo, huwag nyo na pang surrender para hindi na ho kayo mahirapan. Yung mga, number one, bawal ho bladed weapon or any pointed weapon, bawal po yan. Bawal po yung may hoodie, kailangan po namin makita yung mga muka. Yun po yung kailangan namin ha. Tapos yung iba mga bakal daw, huwag nyo nang dalhin yan. Mamahirapan lang po kayo kasi talagang mawawala po yung gamit nyo. Sa sobrang sikip po. Yun lang po yung ano na, very concerned po kami sa safety ng tao.
Ang hakbangin naman na ito ng Philippine National Police ay para matiyak na ligtas at wala nang masasaktan pa sa magiging pagdiriwang ng pista ng Poong Nazareno simula ngayong araw. Kasalukuyan naman, Bombo Genesis, Bombo Jai, makikita natin sa aking likuran na pumipila na yung mga deboto para dun sa pahalik dito sa Poong Hesus Nazareno at kasalukuyan namang nakakalat din kapulisan natin dito sa Quirino Grandstand na matyagang nag-aantabay at nagsesecure na ating seguridad para sa ating mga deboto. Bombo Genesis, Bombo Jai.
Okay, okay. Ilang segundo yung inilalaan sa bawat deboto, Bombo Bea, para makapagsagawa ng pahalik or maipunas yung kanilang dala-dalang panyo doon sa itim na Nazareno?
Bombo Genesis, napansin natin kanina, no, habang nag-iikot tayo dito sa vicinity ng Quirino Grandstand, dito sa pahalik, hindi naman sila ganun nagtatagal doon habang nagpupunas sila ng kanilang mga panyo or nagdadasal sila, nagsa-sign of the cross. Sadyang ilang segundo lang talaga ang itinatagal nila dito, pagkatapos ay uusad din naman agad ang pila, Bombo Genesis.
Usual na sa mga Pilipino, ano, na nagse-selfie. So far, wala ka naman nakikita nagse-selfie habang, well, habang ipinupunas yung kanilang panyo doon sa rebulto.
Wala naman, Bombo Genesis, no? I think mahigpit bawal din ng mga otoridad dito ng Quiapo Church ang pagse-selfie kasama nga itong ano, kasama ito, Poong Jesus Nazareno. So, mabilis lang ang pila, mabilis ang daloy, at hindi naman din nagtatagal talaga yung mga deboto doon sa piling ng Poong Jesus Nazareno.
May panawagan dati ang Philippine National Police at ang Quiapo Church, Bombo Bea, no, na kung pwede, huwag nang dalhin yung mga bata or huwag magdala ng maraming mga bata dahil baka mawala sila. Ngayon, may mga napapansin ka pa rin ba ng mga bata?
Bombo Genesis, ngayon kasi ang unang araw. So, makikita na unti-unti pa lang dumadagsa yung mga deboto at hindi pa ganoon karami. So far, may mga nakikita tayong mga bata, pero hindi ganoon kaliliit. Kumbaga, mga nasa edad na 8 hanggang 10 taong gulang na yung mga dinadala nila. Wala naman tayo nakikita mga below 8 years old na mga bata dito, Bombo Genesis.
Okay, kapag ganito, ano, unlike kapag ilalabas na talaga ang itim na Nazareno at nagkaroon na ng prosesyon, medyo doon na talaga gitgitan. Anyway, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Bea.
Live mula dito sa Quirino Grandstand, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!